Ang laking tipaklong. Kasi laki nung aking hinlalaki. Wow. Uy! <laughs> Ayan mga kabukids, magandang araw po. Ngayon po ay nagtatanim ako ng labanos. So meron po kami mga pinatubong labanos. Ayan, malalaki na rin. Pwede nang ilipat tanim. At ilalagay po namin yan dito sa garden bed na kung saan nagtanim din po kami ng mga mustasa.
Mustasa.
So nataniman po namin dyan sa kabilang side, sa kalahati ng garden bed. And then yung kalahati po na to ay pagtatamnan namin ng labanos. Para ito ay pang ano po natin, pang sigang-sigang. Uno. Apat na peraso ang nilalagay po namin. Bawat isang linya na ganyan. Tamang-tama lang yung kanilang space. So meron po kaming napatubo na ilan na to? 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 18. 18 puno yung ating itatanim dito sa kalahati. Kakasya ba?
4, 8, 12. Kasya.
May kalaban pala tayo oh. Baka yung buto ng ano natin dyan, kinain na oh.
Dapat pala na-sprayan natin. Hindi tayo nag-spray. Oh, may tubo na. Ito ba yun?
Hindi yan. Damo yan. Ano Sky? Laro-laro sila. Kasama po natin, ay si Cloud pala ito.
Ay, si Sky.
Kasama po nating nagtatanim si Jinky, ating camera girl, at saka si, ano yun?
<laughs>
Nawala. Cloud! Cloud! Ah, nanggugulo lang ito.
Oh, wag yan.
Huwag mo harutin yan.
Mabali pa yan eh.
Alam mo ang target niya dito? Mabuhaghag to eh. So alam na.
Hmm.
Alam na ang target.
Ah, tinumba na nga. Tingnan mo.
Aroy, ba't mo tinumba yan? Ito na, tanim na natin to. Maka malanta pa.
May bulaklak na pala ang ating sitaw, oh. <laughs>
Galing. Bagay po itong ganitong bed para sa labanos. Kasi ito po yung kanyang laman ay parang carrots. So medyo angat yung ating bed. Tapos mabuhaghag na rin. At naglalaman siya na parang carrots. Feeling ko perfect ito para sa kanila. Yung mga ibang garden bed natin mga kabukids, wala pa pong tanim yan. Ito mga tumubo ay patola. Yung aming mga itatanim dyan, eh, hindi pa po dumadating. Umorder po kami sa sa online ng mga pananim. Yun nga lang, medyo matagal siya dumating dahil malayo po kami. Mahigit isang linggo bago dumating. Kaya tenga muna yan habang wala pa. Tapos yung ilang patola dyan, itatanim po natin. Yun nga lang, hindi natin maitatanim lahat yan kasi ang dami. Yun, sana mabuhay kayo ng maayos at mabuting gulay. <laughs> Aroy! Patay ang ating tanim. <laughs> Basa. Basahin kita.
Sayang. Ayan mga kabukids, ito po yung ating mga sigarilyas na itinanim. Mula doon, pag ganito yung pagkakatanim namin. Pero nilagyan namin ng balag na pang temporary. Noong yun nga lang, hindi na namin nalagyan ng balag na ano to, yung matibay. Tapos natumba po siya ng bagyo. Eh hindi na namin inangat, hindi na namin tinayo. Masyado na siya malago eh. Parang nawala na rin ako ng gana kasi mahirap na siyang ipagapang ulit ng maganda. Kaya ngayon, ano na lang po namin, aalisin at magpapanibago na lang kami ng tanim na sigarilyas. Ano na natin, linisin na namin to. Kasi dito sa area na to may bago na kaming plano. Parang iibahin na namin po yung nakatanim dito. Kasi nga, time change. <laughs> Things change. Ayan, nagbabago yung plano natin eh. Ililipat na lang natin ng area yung sigarilyas. Ayan oh, gumulang na lang. Ito kaya walang bunga. Uy, ang laking tipaklong oh. Bob, ang laking tipaklong.
Saan?
Ayan, ang laki oh. Hello. Ang laki. Ayan mga kabukids oh. Ang laking tipaklong. Kasi ang laki ng aking hinlalaki. Wow. Siya pala yung kumakain ng ano ah, sigarilyas. Uy! <laughs>
Nagulat pa ako.
Hahawakan mo nga tapos nung tinalunan ka, natakot ka.
Nakakagulat kasi.
Ito kasi ang sakit oh. Ayan po, mayroon siyang mga tinik-tinik sa may ano niya. Jumping feet. <laughs> Jumping feet. Ayan, masakit siya kapag hinawakan natin at pumalag. Ang lalaki rin eh. So, ayan. Pakawala na lang natin ng ganyan. Lilipad kaya?
Hindi yan lumilipad, tumatalon.
Next!
<laughs>
Hindi siya lumipad. Last eye. Buti hindi siya nakita ni Miming. Kung nakita siya, yari.
Yari siya.
Tama pala yung sinabi ko nung una pa lang na ang balag natin ay tempormanent.
Ano? Terto. <laughs>
Kaya mahirap naglalagay ng mga temporary, temporary. Baka hindi na maasikaso eh. Kaya nung nagbalag tayo ng kalabasa mga kabukids, hindi na temporary. Permanent na siya. Baka matulad ulit eh.
Tatamarin na baguhin eh.
Oo, kasi siyempre meron din tayong mga ibang ginagawa. Talagang mapag-ano na yan, mapagkakaligtaan. Maano na, sasantabi.
Malago, no?
Malago siya.
Malago.
Bunutin ko na lahat no, pati ito. Kahit may bulaklak. Yan ang bulaklak niya mga kabukids oh. Medyo hawig siya doon sa bulaklak ng sitaw. Tingnan natin. Kamukha oh. Kamukha sila. No?
Mas dark lang to.
Oo. Galing. Ah, ang galing.
<laughs>
<laughs> Sayang. Oh, wow. Ang bango. Lumalabas yung amoy. Yun. So, ayan po mga kabukids. Nag-pressure cooker po kami ngayon ng mga talangka. Yung kagang na napangilawan ko kagabi ay isinalang po namin sa pressure cooker ng siguro 15 minutes. Tapos, ang gusto ko kasi naming masubukan eh mapalambot yung kanyang mga galamay. Para gagawin po kasi naming crispy crablets ngayon. Ito po kasing mga kagang na to eh matigas yung kanyang sipit at saka galamay. So hindi siya komportableng kainin kapag ka hindi pinalambot. Kaya sinalang namin ng 15 minutes. Pero tignan natin kung lumambot nga.
Hindi lumambot yung kanyang pinakasipit. Pero ito lumambot oh, yung kanyang mga ano to, galamay. So, yun, nasubukan namin. Siguro kulang sa ano, kulang pa sa time. Pero pwede na yan. Kasi kapag nasobrahan naman, baka magkakalas-kalas naman. First time po kasi namin sinubukan. Trial lang kung uubra yung ganong style. At pwede naman. Yung mga katulad nitong ganitong maliliit, malambot pa po siya. Pero yung mga katulad ng ganito, yan o, ang laki na. Yan, matigas na po yan eh. Kaya gusto nating ano, mapalambot sana. Ito'y napangilawan ko kahit mag-isa lang ako. Sinerte naman at nakarami. Marami tayong ano ngayon, gagawing crispy crabs.
That's.
Let's.
<laughs>
Dapat pala ginawa natin 20 minutes, no? Laki nito, oh. Oh, laki ng kanyang sipit.
May kutsara ka dyan.
Tinidor. Oh, ito may aligi, oh. Aligi. Sumama sa kabilang side. Kaya gaganyanin ko na lang yan. <laughs> Pinapak ko na. Nalaglag pa. Sayang. Ayan, pinaghihiwalay ko po mga kabukids yung sipit na matigas. Hindi na natin isasama sa prito. At saka itong pinaka ano na to, likod, yung kanyang shell. Kasi masyado pong matigas. Yun nga lang ay sumasama yung aligi dito sa shell. Kaya kailangan kong tanggalin dito sa harapan para sumama doon sa piprito natin. Yun oh, napasama ko. Ang daming laman. Habang si Jinky naman dito ay nagpe-prepare na rin po ng ating pang breading.
Breading. Yan, meron na po siyang inano dito, biniyak na itlog. At ano to ba? Cornstarch?
Ano, crispy fry.
Crispy fry. Yan, crispy fry, itlog, sibuyas. At ito ang ating talangka. Maiba naman kaysa gataan na naman natin.
<laughs>
<laughs> Medyo ano, sunod-sunod na yung gata namin nung mga nakaraan eh. Kaya iba na naman tayo ngayon. Pero gata talaga, masarap po talaga to sa gata.
Mm.
Maraming lutuin na masarap pag ginagataan. Nga lang, hindi rin masama na sumubok tayo ng bago. Maganda sana yung lubog na lubog, Bob.
Mm.
Para lumutong yung mga galamay niya.
Kulang ang mantika natin eh. <laughs>
Mahal ang mantika.
Oo, mahal ang mantika eh. Okay na yan. Hindi pala madali eh. <laughs> Mm.
Oo. Yan mga kabukids, kain po tayo. Ito na po yung ating mga crispy crablets. Ayan, naglagay din po tayo ng nilagang okra. Saka syempre yung ating sausawan masarap. Yung suka na maraming sibuyas at sili.
Mm.
Alright.
Kain po.
Kain, kain tayo.
Mm.
Maliliit lang muna.
Oh.
Sarap.
Parang kakunti ng sili mo.
Apat yan.
Durugin kaya natin. Para talagang
Wala naman si Bidog eh.
mag-iinit ang ating dugo.
<laughs> Dagdagan ko asin.
Hindi na.
Hindi, sakto lang.
Kasi ito may konting alat na eh.
Mm. Mm.
Yung medyo malalaki mga kabukids, hindi na po ano talaga. Hindi na palambot ng maganda yung mga galamay.
Mm.
Kaya hindi kayang kainin. Pero yung medyo maliliit na galamay,
Malambot.
malambot. Sayang, kayang-kaya sana ni Mama Bito. Wala pa eh. Hindi pa nakakauwi.
Bali sa sunod.
Sa mga nagtatanong nga po pala, kung kailan daw po makakauwi si Mama B. Hopefully po ngayong ano, bago mag-September. Mga katapusan siguro ng August makauwi siya. So, yun, makasama ulit natin si Mama B. Wow. Lutong. Medyo maliliit lang kung gusto mo.
Mm.
Maliit lang. Yung mga mukbangers, ginaganyan nila oh. Nilalagyan nila ng sibuyas na ganyan. Oh. Tapos lalagyan pa ng sili.
Mm. Try nga natin. Ayoko ng sili. <laughs> Maanghang.
Maanghang no.
Yan, sibuyas lang. Ciao po. Mm.
Uy. Ito pala may kutsara eh. Ganyan din natin. Oh.
Gawin pa.
Puno ng sibuyas.
Parang may nakain akong <laughs> sili.
Baka yung kabiyak. Yung dinurog mo.
Anghang. <laughs>
Oo. Ah, sarap. Mm.
Grabe, pinagpawisan ako. <laughs> Ang anghang. Ang anghang.
Hanghang.
Ang anghang.
Hindi nag-work yung idea namin. <laughs>
<laughs> Kulang pa. 30 minutes dapat, no?
Kulang. Feeling ko kulang sa time at saka sa lakas ng apoy.
Mm.
Kasi natatakot po kaming palakasin, baka madurog since first time namin ginawa.
Madurog.
Yun naman, hindi naman umubra. Bale, next time, masubukan ulit natin.
Lalambot talaga siya dapat, no? Kung magtagal-tagal ang oras.
Kasi ano lang natin pinakuluan, no? 15 minutes. Baka bago pa lang kumukulo yun sa loob.
Mm.
Mm.